Balang araw, magiging katulad mo na rin siya. Halimaw!
Halimaw? <laughs> Halimaw! Alam mo, mas masahol pa ako sa halimaw!
Hayop ka!
Jenny!
Hayop kayong dalawa!
Ah! Diyos ko! Divina, paano na? Tawagin mo si Arnold! Tawagin mo si Arnold, bilis! Kuha ka ng lubid, ikukulong natin siya dito. Bantayan niyo siya, ha?
Sige, ma'am.
Buisit talaga yung Leilani na yan. Pasakit!
Kaz, eh, paano, paano si Libby?
Ako na bahala sa kanya. Kakausapin ko siya. Ipapaliwanag ko sa kanya ang lahat.
Palabasin niyo ako dito! Divina!
Ingay, ingay.
Naman, paano kung hindi tumigil yan?
Divina!
Hayaan mo siya. Mapapagod na niyang walang makakarinig sa kanya.
Pero ano bang plano mo?
Huwag mo nga ako i-pressure. Madami akong iniisip, okay? Basta bantayan mo siya, hindi siya pwedeng makaalis dito.
Good morning! Kain ka na. Masarap tong hinanda ko ngayon ha, para makakain ka.
Paano ako makakakain? Nakatali ang kamay ko.
Anong gusto mo? Pakawalan kita. Nek-nek mo. Salamat ka nga, subuan pa kita eh.
Hanggang kailan niyo ba ako ikukulong dito? Ano bang plano niyo sa akin?
Hintayin mo na lang si Divina. Siya ang nakakaalam. Mm.
Ano? Sunod-sunuran ka na lang sa kanya. Alam niyo ba itong pagkakamaling ginagawa ninyo? Kapag nalantad kayo, damay ka, makukulong ka.
Tumahimik ka nga. Ano akala mo hindi ako nakukonsensya?
Kung talagang nakukonsensya ka, pakawalan mo ko, tutulungan mo ko. Itama natin lahat ng pagkakamaling ito.
No, hindi ako makikinig sa'yo. Kung ayaw mo kumain, edi magutom ka.